Nagtapos ang Balikatan Exercises sa pagitan ng mga Pilipino at Amerikanong sundalo ngayong araw. Para sa update, may live report mula sa Camp Aguinaldo. Si Mon Gualvez. Mon, ano ang assessment sa Balikatan?
Cheryl, matapos ang 19 na araw, formal na ngang tinapos ngayong Biyernes itong ika-39 na Balikatan Exercises sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos. At tinawag ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. na matagumpay itong katatapos lamang na Balikatan Exercise 2024. Naniniwala si Teodoro na mahalaga ang mga ganitong klaseng gawain kung saan lumalabas sa comfort zone ng mga miyembro ng Armed Forces of the Philippines o AFP at sumasabak sa isang aktwal na pakikipagbakbakan. Tinuturing ang Balikatan Exercise ngayong taon na pinakamalaki sa loob ng 4 na dekada kung saan kabilang kasi sa mga lumahok dito ang nasa 11,000 miyembro ng US Armed Forces at 5,000 Pinoy counterparts. Ilan sa mga lugar kung saan idinaos ang Balikatan Exercises ay sa Palawan, Batanes at Ilocos Norte kung saan nga pinalubog pa ang China-made vessel na BRP Lake Caliraya. Tatlo ang focus ng ginawang aktibidad sa Balikatan. Una ay yung command and control exercise kung saan sinanay ang mga kasali pagdating sa coordination at decision-making, pati na sa pagpapalitan ng mga strategies at expertise. Pangalawa ay yung field training exercises kung saan sumabak at hinasa ang mga AFP at US Armed Forces members sa literal na pakikipaglaban. Ilan dyan ay yung live fire exercise, amphibious operations, air missile attacks at multilateral maritime exercise. At panghuli, ang humanitarian civic assistance activities kung saan mas inimprove naman ng dalawang bansa ang pagtutulungan pagdating sa disaster response. Cheryl, kasabay ng pagtatapos ngayong umaga ng Balikatan Exercises, abay sisimulan na rin daw ngayong hapon ng paghahanda at pagpaplano para naman sa Balikatan Exercise 2025. Inilarawan ito ng AFP na magiging more challenging at more complex daw dahil sa mga inaasahang full battle simulation at mas realistic na mga senaryo. Cheryl.
Maraming salamat, Mon Gualvez.